Bumili ako ng ano eh, ng mic sa online ito. Susubukan namin ni Missus Subukan namin ni Missus na ano, gamitin habang nagmumotor.
Oh, tatama sa likod ah. Magkano yung pera mo dyan?
Sipag ni tatay, oh.
Wala akong pera ah.
Ha?
Wala akong pera. Utang.
Sige, may, may dala akong ano. May dala akong wallet.
Ang kasaba ko?
Oo.
Ili- Sa lilim mo daan ah.
Ha?
Sa malilim.
Sa malilim. Okay, subukan natin tong ano, dual mic na binili ko online. Angkas natin si Missus Bibili lang kami sa Boba. Sa Siomai, dun sa may bandang Kowloon. Ilan ba bibili mo na eh?
Bali, six.
Anim? Tig, tig, tig isang siomai tayo ha. Nakababa yung, nakataas yung ano natin? Sa kabila?
Oo.
Side stand? Okay, sige.
Nagawa na ba to ni Kuya?
Hindi pa.
Tumutunog pa rin?
Subukan natin itong ano, itong, ano, na binili natin. Tapos gamit natin itong S-series ng Samsung. Tingnan natin kung gaano kaganda, kung compatible ba ito. Okay, uh, sniper lang tayo ngayon kasi angkas natin si Missus para mas madali lang ang buhay. Ay, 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 ay. Pansin ko lang dito sa strap na to, medyo maalog na. No? Maalog ng konti. Dapat dito.
Para tayong nasa beach ah.
Kaya nga, oh. Sa sobrang init, para tayo nasa beach, eh, no?
Walang, walang jacket, jacket ah.
Ay, oo nga, nakalimutan natin mag-jacket. Palibasa, malapit lang tayo sa pupuntahan, eh.
Kunwari, ano, nasa ano tayo, Boracay.
Oy, ba't umitim ka? Eh, wala, nagbora kami ni Missus eh. Ha? Ha? Nagbora?
Burak.
Borat.
Wow!
Wow!
Ano yan?
Oh my God!
Laro, Lamborghini!
Lamborghini! My dream!
Parang laruan, no?
Parang laruan lang. Grabe! Lupit! Ang ganda, kagi!
Ganda ng kulay.
Oh my God!
Paano kaya nakakasakay yung tao dyan?
Siyempre, nakaano?
Naka ano, nakahiga.
Oo. Oh. Halos, hindi, yukong-yuko yan.
Ang ganda.
Oh my God! Shit!
Grabe yan.
Ganda ng kulay.
Oh, shit. Grabe, oo. Oh.
Magkano yung ganyan?
Naku po, wag mo nang pangarapin yung ganyan. Sana pagka sobra-sobra na yung pera natin. Grabe, oh.
Lagpasan mo na, mainit!
Ganda eh. Ayaw kong lagpasan sana eh. Ang sarap niyang panoorin. Law of attraction na naman yan. Walang masarang mangarap. Yan, malapit na tayo sa Kowloon. As usual, our favorite milk tea, boba. Tapos, syempre, yung siomai nila dyan sa Kowloon. The best, diba? Sarap. First choice natin lagi yan. Oh, ang init. Ang init talaga.
Saan ba pupunta?
Ah, dito, sige na.
Saan pera?
Hindi. Ba, salamat. Thank you po. Oo nga eh. Sobrang init, no? Ubus na iniubos mo na naman yung laman ng wallet ko, ah.
Winter melon nga po.
Oh, sinubukan ko lang to, pero GoPro talaga gamit ko sa pagbablog, eh.
Yung one liter.
Pagkwentuhan tayo kay Kuya muna dito. Charot, yeah. Follow daw niya tayo, eh. Ano yan?
Papalitan ko yung one thousand mamaya. Eh, balik mo sa akin yun.
Okay, okay. O, sige. Sa ano? Tsaga lang, tsaga. Subok ka lang, kuya, ng ano. Subok ka lang kahit na, halimbawa, nagtatrabaho ka. Subok ka pa rin ng ibang trabaho. Ako kasi dati employee lang din ako. Empleyado lang din ako dati. Sumubok lang din ako sa negosyo.
Kaya ang twenty.
Hmm.
Kahit, pa, kahit anong
Oo, kahit ano.
twenty.
Ako na, ako na.
tapos na, na, yung mga scam, natulungan.
Oo. Oo, totoo yun. Ako, yan, nag-outreach program ako, ganun.
Kuya, pabili nga po ng tubig.
Sa mga namimigay ako sa mga, yung mga nagugutom sa kalye, ganun. Kasi pagka meron ka na, madali na magtulong. Kahit mahirap ang buhay, tira ng tira, huwag kang...
Hindi naman galing sa akin ang hirap eh.
Alam mo ba?
Biyaya rin naman yun.
Oo, oh, basta patas ka, tol. Hindi magdadamot ang Diyos, basta patas ka. Pero talaga buhay natin, mahirap talaga eh. Kuya, salamat ha. Oo. Ay, okay na yan. Ay, may barya ka dyan, bigyan mo si kuya. First. Kuya! Nay, bigyan mo, bigyan mo. Pang ano lang, pang merienda, pang dagdag lang sa ano mo dyan. Thank you, kuya ha. Follow mo yan niya ha.